Hello guys! And guess what? Hindi ako nakatulog since kanina alas 2 ng madaling araw dahil nga brown out ang buong Siargao yata. Tapos, eto, lumabas na lang ako. Kasi hindi rin naman ako nakakatulog. Ang daming lamok tsaka ang init. Grabe. Andiyan yung surveyor namin guys. Oh, diyan natutulog. <laughs> Diyan na siya natulog sa labas. Kasi nga ang init. Tapos ang daming lamok. <laughs> First time ko to nagawa eh. <laughs> Nagba-vlog sa madaling araw. Hanep, wala yatang vlogger na nakagawa <laughs> nito. Madaling araw. Di kita mukha. Kailangan may flash yung cellphone. Ay, hindi kita. Madilim pa rin. May mga lights sana dyan eh. Yung parang dun oh, dun sa tulay may lights dyan. Pero since nga brown out kaya madilim. Madilim yung paligid. Ayan. Yung moon, nasan ba yung moon? Ayun. Walang stars. Malinaw yung buong kalangitan. Ay, nako, wala tayong mapapala dito guys. Pero dito na lang ako magpapahangin. Ay, hirap naman ito. Sigurado, mamaya sarap matulog <laughs> sa loob na ng office. Gusto ko nang matulog, kaso hindi pwede. Alas 4 na, mag-uumaga na. So, babalik yung kuryente mamayang alas 6 pa eh. Kaya tiis-tiis na lang, lakad-lakad na lang ako dito. Check guys, 5:03 ng madaling araw. Ayan, kita ko na <laughs> yung nasa harap ko, yung dagat. Dito ako nakaupo. Almost 1 hour din pala akong nakaupo dito, <laughs> nagdadrama. Usually dyan maraming nagsisurf kasi malalaki yung alon. Dyan yung tinatawag nilang Cloud 9 surfing area. Ang ganda oh. Palabas na yung araw. Ayan, dito yung site namin. Nandun yung staff house tsaka office.
Ang ganda. So, dahil alas 5 na, ay maliligo na tayo guys. Gusto ko nang maligo. Aray. Sa init ng panahon. Bye for now! So that's all guys. Thank you so much for watching. Bye!